Alam mo ba ang pakiramdam na mapahiya ka sa harap ng maraming tao, tapos ang taong gumawa niyon ay walang kamalay-malay na hawak mo na ngayon ang kapalaran niya? Ako si Isabella, at ang lalaking iyon, ang supervisor na nagdurog sa aking pagkatao, ay narito ngayon sa sarili kong opisina. Hindi niya alam, pero ang kumpanyang kinakatawan niya, ang kumpanyang pinagkukuhanan niya ng lakas, ay pag-aari ko. Tama ang narinig mo. Ako ang C E O ng kliyente niya. Ang ngisi niya noon na nagpahirap sa akin. Ngayon, makikita niya ang galit sa aking mga mata. Oras na para magbayad. Oras na para matikman niya ang matamis na paghihiganti. Ako si Isabella. Kung tatanungin mo ang karamihan sa mga nakakakilala sa akin, sasabihin nilang mapalad ako. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera sa larangan ng marketing, madalas akong mapuri hindi lang sa aking husay, kundi pati na rin sa aking pisikal na anyo. Mayroon akong mahabang buhok na kulay chocolate, malalim na mga mata na minsan ay sinasabing may kakaibang kinang na nagpapahiwatig ng talino, at isang ngiti na, ayon sa kanila, ay madaling makahawa. Ngunit higit sa lahat ng iyon, hindi ako isang babaeng kontento sa pisikal na anyo lang. Mas pinahahalagahan ko ang aking utak, ang aking galing sa marketing strategies, at ang walang pagod kong sipag. Ito ang mga bagay na alam kong magdadala sa akin sa tuktok. Nagtrabaho ako noon sa isang kilalang marketing firm sa gitna ng syudad, ang Innovate Marketing Solutions. Ito ang aking pangarap na kumpanya. Gustong-gusto ko ang dynamic na kapaligiran, ang mga hamon sa bawat proyektong aming ginagawa, at ang pagkakataong makatrabaho ang iba't ibang uri ng kliyente. Masigasig ako sa lahat ng aking ginagawa. Madalas akong mag-overtime, magsaliksik ng mga bagong estratehiya, at gawin ang lahat para maging perpekto ang bawat presentasyon. Naniniwala ako na ang sipag at dedikasyon ang magdadala sa akin sa anumang pangarap na aking naisin. Ang buhay ko noon ay simple lang at nakaplano. Mayroon akong maliit na apartment sa gitna ng syudad, malapit sa aking pinagtatrabahuhan. Tuwing umaga, bumabangon ako ng maaga para mag-jogging sa parke, sa sariwang hangin na dumadampi sa aking balat, pagkatapos ay magbabasa ng mga libro tungkol sa negosyo at mga bagong trends sa marketing. Ang aking mga weekend naman ay inilalaan ko sa pagbisita sa aking pamilya sa probinsya. Ang amoy ng luto ng nanay ko ang bumabalik-balik sa alaala ko, o kaya'y pag-aaral ng mga bagong skills para sa aking trabaho. Naging regular din akong volunteer sa isang local community center, kung saan nagtuturo ako ng basic computer skills sa mga kabataan. Ang kanilang mga ngiti ay nagbibigay sa akin ng kagalakan. Para sa marami, ang buhay ko ay perpekto. Binigyan ako ng ganda, mayroon akong magandang trabaho na nagbibigay ng mataas na kita, at unti-unti kong nakakamit ang aking mga pangarap. Ang akala ko, walang magpapabago rito. Buong kumpiyansa akong humaharap sa bawat araw, handa sa anumang hamon na ibibigay ng mundo sa akin.
Ngunit, tulad ng isang tahimik na anino na gumagapang sa dilim, may isang bagay na nagsisimulang lumitaw, isang pangyayari na magbabago sa takbo ng aking buhay sa paraang hindi ko inaasahan. Isang anino na kukulong sa akin sa isang sitwasyon na magtutulak sa akin na humanap ng hustisya, isang hustisya na hindi ko inaakala na ako mismo ang magbibigay. At doon pumasok si Mister Adrian de la Cruz. Siya ang aking bagong supervisor, at ang kanyang pagdating ang naghudyat ng simula ng gulo sa aking perpektong mundo. Sa unang tingin, mukha siyang perpekto para sa posisyon. Matangkad, malinis manamit, at may isang ngiting kayang lokohin ang sinuman. Ang kanyang boses ay malumanay at may otoridad. Sa mga meeting na kasama ang mga matataas na ehekutibo, siya ang bida. Ang kanyang mga salita ay parang musika sa pandinig ng mga executives, puno ng kumpiyansa at diskarte. Palagi siyang may matamis na dila, lalo na kapag kinakausap niya ang mga nakatataas sa amin o ang mga kliyente. Ngunit sa mga taong nasa ilalim niya, lalo na sa akin, iba ang kanyang pakikitungo. Iba ang kanyang mga tingin. Napansin ko na mula nang dumating siya, may kakaibang pakiramdam. Hindi ko alam kung ano, ngunit parang may mali. May hindi magandang senyales. Sa simula, akala ko ay normal lang. Bagong supervisor, bagong sistema. Siguro ay mas mahigpit lang siya kaysa sa dati kong supervisor. Pero unti-unti, nagsimulang magpakita ang kanyang tunay na kulay. Ang kanyang ngiti ay nagiging mapanlinlang, ang kanyang mga mata ay parang laging may binabasa sa likod ng iyong salita. Ang unang insidente na nagpatunaw sa aking pagdududa ay nangyari sa isang team meeting para sa isang malaking account. Ipinresenta ko ang aking mga ideya para sa isang bagong kampanya ng produkto ng isang multinational company. Pinaghirapan ko ang research, ang concept, at ang mga visuals. Buong gabi akong nagtrabaho para lang maging perpekto ang presentasyon ko. Ang aking mga kamay ay halos mamaga sa pagtatype at paggawa ng mga slides. Natuwa ang buong team. Marami ang nagbigay ng papuri sa aking galing. Kahit si Mister De La Cruz ay ngumiti at tumango-tango na para bang siya ang nagbigay ng lahat ng ideyang iyon. Ngunit pagkatapos ng meeting, nang kausapin niya ang mga senior manager, narinig ko siyang nagsasalita tungkol sa aming ideya, na ang lahat ng iyon ay nagmula sa aming utak. Kami daw ang nakaisip ng brilliant concept. Kami daw ang nagplano ng lahat. Hindi niya binanggit ang pangalan ko. Ni minsan. Para bang hindi ako bahagi ng proyektong iyon. Para bang siya lang ang may karapatang magmay-ari ng ideyang iyon. Ang kanyang boses ay malakas at puno ng pagmamay-ari. Naramdaman ko ang kirot sa dibdib ko. Hindi ko maintindihan. Bakit niya gagawin iyon? Sa mga sumunod na araw, pinilit kong ipagsawalang bahala. Baka naman nagkamali lang siya, o baka hindi niya lang napansin. Baka may kaunting kalituhan lang sa komunikasyon.
Pero may kung anong kumunot sa aking noo. Isang maliit na binhi ng pagdududa ang naitanim sa isip ko. Hindi ko pa rin naiintindihan ang buong larawan, pero may isang pakiramdam na nagsasabing, may mas malalim pa sa likod nito. At ang pakiramdam na iyon ay hindi nagkamali. Ang maliit na pagdududa na iyon ay mabilis na lumago, parang isang masamang damo na mabilis kumalat sa hardin. Kung noon ay pagkalimot lang ang tingin ko sa kanyang pag-ugali, unti-unti itong naging malinaw na intensyonal. Nagsimula siya sa mga maliliit na bagay, mga pasimpleng pagdurog sa aking kumpiyansa. Halimbawa, magbibigay siya ng direktang utos sa akin na dapat ay ako ang mangunguna. Ngunit pagdating sa senior staff o sa mga kliyente, sasabihin niya na ako ang nagkusa na gumawa ng trabahong iyon na parang sinisigurado niya na ako ay masunurin at hindi mapagtanong. Ang kanyang ngiti ay laging nakakaloko, para bang alam niyang may ginagawa siyang mali pero hindi mo siya mahuli. Madalas, kapag may ipinapagawa siya sa akin, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para maging perpekto ang output. Buong gabi akong magpupuyat, kinakain ang aking hapunan sa harap ng laptop, at sisiguraduhin na walang anumang pagkakamali. Ngunit sa tuwing ipinipresenta ito, ipapasa niya ang lahat ng papuri sa kanyang sarili. Ang kanyang boses ay magiging malakas at puno ng yabang. Kung may mali naman, o kung may kritisismo mula sa kliyente, ako ang isisisi niya. Hindi niya nasunod ng tama ang instructions ko, ang maririnig ko sa mga sulok ng opisina, kahit na detalyado ang mga instructions ko at sinunod ko iyon ng eksakto. Ang kanyang mga salita ay parang paunti-unting pagdudurog sa aking kumpiyansa at sa aking pagkatao. May isang pagkakataon, nagplano kami ng isang mahalagang kampanya para sa isang malaking kliyente sa industriya ng real estate. Ako ang lead sa creative team. Buong gabi akong nagpuyat, nag-iisip ng mga sari-saring konsepto, naglilista ng mga susing salita, at nagdidibuho ng mga campaign visuals. Nagpadala ako ng email sa kanya na may kasamang draft ng aming proposal. Detalyado ang lahat ng aming plano at ang magiging papel ko sa bawat yugto ng kampanya. Sumagot siya ng noted at good job na mayroong isang thumbs up icon sa dulo. Ngunit kinabukasan, sa pulong, bigla na lang akong hindi kasama sa email thread ng meeting. Pagpasok ko sa conference room, nagulat ako nang makita ko ang kanyang presentasyon sa malaking screen. Ito ang aking presentasyon. Ang aking mga ideya, ang aking mga sketches, kahit ang mga salita ko ay naroon. Ngunit ang pangalan niya ang nasa ibaba ng bawat slide. Para bang siya ang lumikha ng lahat. Para bang wala akong kinalaman. Nagulat ako.
Hindi ako nakapagsalita. Naramdaman ko ang init ng dugo sa aking mukha, ang pamumula ng aking pisngi. Gusto kong sumigaw, gusto kong ituro siya at ilantad ang kanyang panlilinlang. Ngunit hindi ko magawa. Naramdaman ko ang paglamig ng aking mga kamay at paa. Para akong naging bato. Nagsimula akong magkaroon ng matinding pagdududa sa aking sarili. Baka nga may mali sa akin. Baka nga hindi nga ako sapat para sa posisyong ito. Ang mga tanong na ito ay bumabagabag sa akin sa gabi, hinahadlangan ang aking pagtulog. May mga gabi na umiiyak ako, nagtatago sa ilalim ng aking kumot. Sinubukan kong kausapin ang human resources, ngunit parang walang nangyari. Ang kanilang sagot ay, normal lang iyan sa mga bagong supervisor, Isabella. Bigyan mo lang ng panahon. Mag-adjust ka lang. Bigyan ng panahon para sirain niya ang aking karera at ang aking pagkatao. Nagsimula akong makaramdam ng matinding pagkadismaya at galit. Alam kong kailangan kong gumawa ng isang bagay. Ang kanyang mga aksyon ay parang isang bagyo na unti-unting lumalakas, na ngayon ay umaabot na sa pinakamataas na antas ng kanyang paninira. Hindi na lang ito mga maliliit na pagtataksil o pasimpleng pagnanakaw ng ideya. Nagiging mas matindi na ang kanyang mga ginagawa. Nagsimula siyang magkalat ng mga chismis tungkol sa akin sa opisina, na para bang siya ang biktima. Mahilig daw si Isabella sa mga shortcuts, ang maririnig ko sa mga kaibigan kong kasamahan na mayroong tonong nagdududa. Hindi raw siya nagdedetalye sa kanyang mga trabaho at pabaya, sabi naman ng iba, na parang ikinukumpirma ang mga kasinungalingan. Mga kasinungalingan na unti-unting sumisira sa aking reputasyon at sa pagtingin ng mga tao sa akin. Sa mga team discussions, siya ang bida, ang hari ng silid. Kapag nagsasalita ako, palagi niyang piniputol ang aking mga sinasabi, na para bang walang halaga ang aking mga opinyon. Isabella, masyado ka pang bata para maintindihan iyan, ang kanyang nakakainsultong linya, na may kasamang ngisi na puno ng pangungutya. Hindi mo pa ganoon kalalim ang karanasan mo sa industriya para magbigay ng ganyang pananaw. Ang kanyang mga pananalita ay may halong pangungutya na parang sinisiguro niya na maririnig ng lahat kung gaano ako ka-incompetent sa kanyang paningin. Hindi lang iyan. Aktibo niyang hinaharangan ang aking mga promosyon. Sa tuwing may bakanteng posisyon na mas mataas sa akin, palagi siyang mayroong rason kung bakit hindi ako kwalipikado. Kulang pa ang experience niya, hindi pa siya handa para sa mas mataas na posisyon, o kailangan pa niya ng mas maraming exposure sa ibang departamento, ang mga palusot niya na halos gusto kong isigaw na kasinungalingan. Ang pinakamasakit sa lahat ay nangyari sa harap ng isang kliyente na pinaghirapan kong makuha para sa kumpanya, ang Infinity Solutions. Ito ay isang malaking account na matagal ko nang pinangarap. Buong buwan akong nagtrabaho para lang makumbinsi sila na ang aming kumpanya, ang Innovate Marketing Solutions, ang pinakamahusay na makakasama nila sa pagpapalago ng kanilang negosyo. At nagtagumpay ako.
Ang pagpirma ng kontrata ang magiging highlight ng aking karera, isang patunay ng aking galing. Nasa pulong kami sa opisina ng Infinity Solutions. Ako at si Mister De La Cruz ang kinatawan ng aming kumpanya, kasama ang C E O ng Infinity Solutions at ang kanyang mga kasamahan. Dapat ay ipipresenta ko ang aming campaign strategy at ang mga susunod na hakbang. Ngunit bago pa man ako makapagsalita, inagaw ni Mister De La Cruz ang entablado. Ako po ang nag-design ng lahat ng ito, ang kanyang malakas at mayabang na pahayag, sabay turo sa aking presentation slides. Si Mister Isabella po ay assistant ko lang at siya ang nag-compile ng mga datos at nag-print ng mga materials. Hindi niya na ako pinagsalita pa. Nagsimula siya sa kanyang presentasyon gamit ang aking slides, ang aking mga ideya, na para bang kanya ang lahat. Ngunit ang mga salita niya ay parang panlilibak sa akin, bawat salita ay parang suntok sa aking dibdib. Sinimulan niyang ipahiya ako sa harap ng kliyente, gamit ang aking sariling gawa laban sa akin. Napakabata pa ni Miss Isabella, ang sabi niya na may kasamang ngisi na parang isang demonyo. Minsan ay nagkakamali siya sa mga computation, kaya't kailangan ko pa ring i-check ang kanyang mga gawa at i-double-check ang lahat ng kanyang ginagawa. Huminga ako ng malalim, pilit pinipigilan ang aking mga luha na bumuhos. Naramdaman ko ang pagtitig ng mga kliyente sa akin, may awa sa kanilang mga mata, habang ako ay nanigas sa kinatatayuan ko. Pero ang pinakamasakit ay nang tingnan ko ang C E O ng Infinity Solutions. Bakas sa kanyang mukha ang pagdududa. Alam ko na sa sandaling iyon, nawala ang tiwala nila sa akin. Nawala ang lahat ng pinaghirapan ko. Ang aking reputasyon ay nadurog. Pagkatapos ng meeting, hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Diretso akong pumunta sa kanyang opisina, ang aking mga kamao ay nakakuyom. Ayoko na. Nagre-resign ako. Ngumisi lang siya, ang kanyang mga mata ay nagniningas sa panalo. Mabuti pa nga, Isabella, ang sabi niya, habang nakatungo sa kanyang computer, hindi man lang ako tinitingnan. Hindi ka naman bagay dito. Ang iyong ganda ay hindi sapat sa aming industriya. Ang kanyang mga salita ay parang matatalim na kutsilyo. Pero sa pag-alis ko, may isang bagay akong itinago. Isang lihim na magpapabago sa kanyang mundo. Isang bagay na hindi niya inaasahan, isang matamis na sorpresa na matagal ko nang pinaplano. Ang pag-resign ko sa Innovate Marketing Solutions ay hindi pagsuko. Ito ay pagbabago ng taktika. Alam ko sa aking puso na hindi ako dapat maging biktima habang buhay. Hindi ako dapat magpatalo. Sa sandaling iniwan ko ang gusaling iyon, ang aking isip ay hindi na nakatuon sa galit o pagkadismaya. Sa halip, lumikha ito ng isang plano. Isang masalimuot at detalyadong plano para sa paghihiganti. Ang hindi niya alam at ang hindi alam ng kanyang kumpanya ay ang koneksyon ko sa Infinity Solutions.
Ang kumpanyang iyon na pinagmulan ng aking matinding kahihiyan, ang kumpanyang sa tingin niya ay nakuha niya ang tiwala sa pamamagitan ng paninira sa akin. Ang hindi niya alam, ako ang isa sa mga original founders ng Infinity Solutions. Matagal na akong nakabalik sa Pilipinas mula sa ibang bansa nang mayroon akong personal na dahilan, ang pagpapagaling ng aking ina na malubha ang sakit. Ngunit ang aking pagkakakilanlan bilang C E O ay nanatiling pribado mula sa publiko sa loob ng maraming taon. Sa loob ng maraming taon, ako ang nagtayo nito mula sa wala, kasama ang aking business partner na si Mister Ricardo Ramirez. Pinili kong lumayo muna sa daily operations para magpahinga at mag-focus sa iba pang aspeto ng buhay ko, lalo na sa kalusugan ng aking ina. Ngunit nanatili ako sa board of directors at mayroon akong malaking pagmamay-ari sa kumpanya. Ang bawat desisyon ay dumadaan pa rin sa akin. Sa loob ng ilang linggo matapos akong mag-resign, isang balita ang dumating sa akin. Ang kasalukuyang C E O ng Infinity Solutions, ang taong aking nakilala at nagpakita ng awa sa akin sa meeting na iyon, ay magreretiro na. Nais nilang makahanap ng bagong leader, isang taong may sapat na karanasan at pananaw para ituloy ang paglago ng kumpanya. At doon pumasok ang aking pagkakataon, ang pagkakataon na matagal ko nang hinihintay. Tinawagan ako ni Mister Ramirez, ang aking partner. "Isabella," ang sabi niya, ang kanyang boses ay puno ng pag-asa. "Alam kong matagal ka nang walang aktibong role, pero kailangan ka namin ngayon. Ang board ay nagkakaisang ikaw ang pinakamahusay na mapipili para maging bagong C E O. Kailangan namin ang iyong vision at leadership para sa bagong yugto ng Infinity Solutions." Hindi ko na kailangan pang mag-isip. Ang aking sagot ay, alam ko na ito ang simula ng aking pagbabalik. Ito ang aking pagkakataon na ibalik ang lahat ng inagaw sa akin, at higit pa sa rito, ito ang pagkakataon para sa katarungan. Nagsimula akong magtrabaho ng masigasig at mas masigasig pa kaysa dati. Inaral ko ang bawat detalye ng operasyon ng Infinity Solutions, mula sa accounting hanggang sa sales. Bumalik ako sa aking dating passion, ang pagpapalago ng isang negosyo na may integridad at puso. Ngunit sa likod ng lahat ng aking ginagawa, may isang layunin na mas malaki pa sa paglago ng kumpanya, ang paghihiganti. Ang Innovate Marketing Solutions, ang kumpanya ni Mister De La Cruz, ay isa sa mga pinakamalaking kliyente ng Infinity Solutions. At sa posisyon ko ngayon, bilang C E O, may kapangyarihan ako na baliin ang kanilang kontrata. Ang kanyang mundo ay malapit nang bumaligtad at ako ang magtutulak sa kanya pababa. Dumating ang araw. Ito ang araw ng renewal ng kontrata. Ang taunang pagpupulong na magdedesisyon kung magpapatuloy pa ba ang partnership ng Infinity Solutions at ng Innovate Marketing Solutions.
Ang setting ay ang conference room sa aming building, ang Infinity Tower, isang modernong gusali na nagpapakita ng lakas at paglago ng aming kumpanya. Narinig ko ang tawanan mula sa labas ng aking opisina. Alam ko na naroon na sila. Naroon na si Mister De La Cruz, kasama ang kanyang team, mayabang at kumpiyansa, tulad ng dati. Hindi niya alam, sa loob ng ilang minuto, magbabago ang lahat ng pinaniniwalaan niya. Ako ang huling pumasok sa silid. Nandoon na ang board members, ang aking legal team, at ang kanyang grupo, abala sa pag-aayos ng kanilang mga gamit. Lumakad ako ng direkta sa ulo ng mahabang mesa, ang upuan ng C E O, na parang isang reyna na haharap sa kanyang mga nasasakupan. Ang silid ay biglang tumahimik. Ang mga ngiti sa mukha ng mga kasamahan niya ay nawala, napalitan ng pagkalito. Ang ngisi ni Mister De La Cruz ay nanigas. Naging blangko ang kanyang mukha, tulad ng isang blankong canvas. Nakita ko ang paglapad ng kanyang mga mata. Para bang nakakita siya ng multo. Hindi niya inaasahan. Hindi niya talaga inaasahan na ako ang makikita niya doon. Kalmado akong umupo, ang aking mga kamay ay magkadikit sa mesa. Magandang umaga sa inyong lahat, ang simula ko, ang aking boses ay malinaw at malakas, ngunit walang emosyon, tulad ng isang hukom na magbibigay ng hatol. Ako si Isabella Santiago, ang bagong C E O ng Infinity Solutions. Narinig ko ang mahinang bulong-bulungan sa kanyang panig. Nakita ko ang takot sa kanyang mga mata, ang kanyang mga pisngi ay namumutla. Nanginginig ang kanyang kamay nang hawakan niya ang kanyang kape, na halos matapon. Ang kanyang dati ay kumpiyansang tindig ay biglang humina. Nagsimula si Mister De La Cruz sa kanyang presentasyon, ngunit halata ang panginginig ng kanyang boses. Ang dating kumpiyansa ay nawala, napalitan ng kaba at pagkalito. Pinagmasdan ko lang siya, walang anumang ekspresyon sa aking mukha. Sa tuwing babanggitin niya ang mga accomplishments ng kanyang kumpanya, nakikita ko ang mga detalye ng kung paano niya ako ipinahiya. Bawat salita niya ay parang replay ng kanyang mga paninira. Nang matapos siya, tumayo ako. Maraming salamat, Mister De La Cruz, sa inyong presentasyon, ang simula ko, ang aking boses ay hindi nagbabago. Ngunit, mayroon kaming ilang katanungan at concerns tungkol sa inyong performance nitong nakaraang taon, lalo na sa proyekto ng Alpha Innovations at pati na rin sa inyong patuloy na relasyon sa aming kumpanya. Isa-isa kong inilatag ang mga kapalpakan ng kanyang kumpanya, ang bawat isa ay may matibay na ebidensya. Ang mga missed deadlines, ang mga maling data sa kanilang reports, ang mga reklamo mula sa ibang kliyente na pinabayaan nila, ang hindi propesyonal na pakikitungo. Detalyado ang lahat. Bawat salita, bawat numero ay nagpapahirap sa kanya, dinudurog ang kanyang pagkatao sa harap ng kanyang sariling team. At bukod pa riyan, mayroon tayong mas malalim na issue sa professionalism, ang sabi ko, direktang nakatingin sa kanya, ang aking mga mata ay tumatago sa kanyang kaluluwa.
Ang pagpapahiya sa isang kasamahan sa harap ng isang kliyente, ang pag-aangkin ng gawa ng iba, ang paninira sa reputasyon ng mga tauhan, at ang paggamit ng sexist remarks sa loob ng propesyonal na setting ay hindi katanggap-tanggap sa aming mga pamantayan at sa mga halaga ng Infinity Solutions. Nanatili akong kalmado, ang aking boses ay hindi tumataas, pero sa loob ko, nagdiriwang ako, may matinding kagalakan na dumadaloy sa aking katawan. Ang kanyang mukha ay namumutla, at nakita ko ang butil ng pawis na kumalat sa kanyang noo. Ang huling hatol ay aking ibinigay, ang hatol na magtatapos ng kanyang paghahari. Dahil sa mga kadahilanang ito, at sa inyong patuloy na pagkabigo na matugunan ang aming mga pamantayan ng serbisyo at propesyonalismo, napagdesisyonan ng Infinity Solutions na hindi na i-renew ang inyong kontrata. Pinasasalamatan namin kayo sa inyong serbisyo sa nakalipas na taon, ngunit kailangan naming maghanap ng mas mapagkakatiwalaan at etikal na marketing partner. Para siyang nabingi. Ang lahat ay nakatingin sa kanya, pati ang kanyang team, na halos manlaki ang mga mata. Nagulat ang kanyang team. Hindi siya makapaniwala. Ang kumpanyang minsang pinagmalaki niya, ang pinagkukuhanan niya ng kapangyarihan, ay bumagsak sa isang iglap. Nakita ko ang pagkabasag ng kanyang pagkatao sa mga sandaling iyon. Ang kanyang ngisi, na minsang nagpahirap sa akin, ay tuluyang nawala, napalitan ng matinding kahihiyan at pagkatalo. Bumagsak ang kanyang mga balikat. Ang sumunod na araw ay naging balita sa industriya. Ang Innovate Marketing Solutions ay nawala ng isang malaking kliyente, ang pinakamalaki pa nilang account. At si Mister De La Cruz? Narinig ko na nawalan siya ng posisyon, sinibak sa kanyang trabaho dahil sa kanyang mga kapalpakan at sa pagkawala ng kontrata. Ang kanyang reputasyon ay unti-unting nadurog, tulad ng pagdurog niya sa aking pagkatao noon. Ang kumpanya niya ay nahirapan makabangon mula sa malaking pagkalugi na idinulot niya. Ang kanyang karma ay dumating at hindi ako ang nagbigay nito, kundi ang kanyang sariling mga aksyon, ang kanyang sariling kasinungalingan at pagmamataas. Para sa akin, nagsimula ang isang bagong kabanata. Bilang C E O ng Infinity Solutions, ibinaling ko ang aking atensyon sa pagpapalago ng kumpanya. Ginawa kong isang lugar ang kumpanya na pinahahalagahan ang bawat empleyado, kung saan ang talento at sipag ang magdadala sa iyo sa tuktok, hindi ang paninira sa iba. Nag-set up ako ng mga programa para sa mga aspiring young professionals, lalo na sa mga kababaihan, para hindi nila maranasan ang naranasan ko, upang magkaroon sila ng pantay na pagkakataon sa industriya. Ang aking mga desisyon ay laging nakabatay sa integridad at respeto. Ngayon, ang aking buhay ay puno ng katuparan. Hindi lang dahil sa tagumpay sa negosyo, kundi dahil sa kapayapaan na nararamdaman ko. Naibalik ko ang aking kumpiyansa. Natuto ako na ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pagyurak sa iba, kundi sa pagtayo ng sarili mong mga paa at pagpapatunay sa iyong sarili sa pamamagitan ng iyong gawa. Ang paghihiganti ay hindi lang tungkol sa pagpapabagsak sa kalaban.
Ito ay tungkol sa pagbangon ng mas malakas kaysa dati, paglampas sa lahat ng sakit at pagsubok. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa isang babaeng ginantihan ang kanyang supervisor. Ito ay tungkol sa hustisya, sa pagtitiwala sa sarili, at sa kapangyarihan ng pagpapatawad, pagpapatawad sa sarili mo para sa sakit na naramdaman mo, at pagpapatawad sa kalaban mo para sa kalayaan mo mula sa galit. Ang buhay ay puno ng mga hamon. Minsan, ang pinakamalaking hamon ay ang manatiling matatag sa harap ng kawalang katarungan at ang panatilihin ang iyong integridad. Pero sa huli, ang karma ay laging may paraan para balansehin ang lahat. At minsan, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang pamumuhay ng isang matagumpay at marangal na buhay ayon sa iyong sariling mga termino, ng may dignidad at buong pagmamalaki.